Hello everyone! Welcome to my vlog for today's video! So ngayon, so bago ako magpunta sa aking uh, client meeting, so kasama ko dito ang may-ari ng Leo and Che Salon dito sa Barangay San Roque, San Rafael, Bulacan. So dito talaga ako pumupunta kasi syempre magaling manggupit si Kuya Leo at syempre magaling din siyang magkulay. So Kuya Leo, magchikahan naman tayo habang ginugupitan mo ko. Gaano na ba katagal ang Leo and Che Salon?
Medyo matagal na 'to.
Mga ilang years na po?
Mga
Ang Leo and Che ay dito po yan nakatayo sa San Roque, sa may tapat po ng Gateway, dito sa may uh, malapit po sa eskwelahan.
mga five years, mga five years na siguro.
So mga five years na po itong salon nyo.
Yeah.
So marami na rin po talaga yung customer. Usually po ang mga customer dito ay Saturday, Sunday po talaga mas marami. Tama po?
Yes po.
So ang gupit po ng babae dito ay one hundred pesos.
one hundred.
Ang gupit po ng mga lalaki ay seventy pesos.
Yes.
Kapag meron po tayong tinatawag na devil cut, ang tawag, additional po bang twenty yon pag devil cut, ganon?
Yes, additional.
So, pag kilay naman po, magpapaahit, fifty pesos.
Yes.
Pag-ahit sa mga bigote o mga na thirty pesos.
Yes.
Kapag sa mga lalaki, magpapaguhit, ten, additional ten pesos.
Mm.
Doon naman Kuya Leo sa mga hair color natin, kapag maiiksi lang ang buhok, magkano po sinisingil nyo?
Sa lalaki, mga three hundred po.
Sa lalaki, three hundred. Sa babae naman po.
Uh, starting minimum po sa five hundred.
So starting minimum sa five hundred pag maiksi ang buhok. Kahit anong kulay po yon, Kuya Leo.
Ah, hindi. Pagka bi- binibleach, iba po yan.
Ah, pag bleach, iba, magkano po ang presyo pag bleach?
Ah,
Punta ka naman dito, Kuya Leo.
mga ano po yun, mga... Depende pa rin po kasi sa haba eh.
Depende sa presyo, depende sa haba. Pero syempre may discount naman tayo. Syempre ganit, ganito dito sa Leo and Che Salon.
Yes.
Hindi naman po mahirap kausap si Kuya Leo. Pag kailangan natin humingi ng discount, magbibigay ng discount. Kaya lagi ako dito. So bukod po dun sa pinibleach nyo, magkano naman po ang riban? Ngayong December, magpo-promo po ba kayo?
Oh, opo, yes.
So magkano ang promo nyo ng riban?
May package po kami, two thousand. Complete package po yan. May, may reband, may hair color, may Brazilian blowout.
Ah... Oh, so yun na po. Sa ngayon pong December, may package po sila worth two thousand. May riban, may Brazilian. Ano na pa po yung tawag po doon?
May hair color.
May hair color for only two thousand pesos. Pero depende pa rin po yan sa haba ng buhok.
Hindi na, okay na po yan.
Ah, so okay na yan, basta two thousand pesos. So everyone, Ngayong December, pumunta po kayo dito sa Leo and Che Salon. Dito po yan matatagpuan sa Barangay San Roque, malapit po sa elementary school at tapat po ng Gateway to Heaven Cemetery. So that's all for today's video. Maraming salamat everyone. Paalam!
Salamat!
So after ten minutes, nagupitan na po ako ni Kuya Leo. O diba, gupit pa lang, very perfect na. Ngayon, syempre yung ginagawa niya sa hair ko, kabisado niya na kasi kung paano ako kulayan. Abangan po natin ang finished product ng ating hair color. Alright, for today's vlog, tapos na po tayo magpa-haircut at syempre magpa-hair color dito sa Leo and Che. Dito yan sa San Roque, San Rafael, Bulacan. Thank you so much everyone!